Hello! Hello! Andito po kami sa likod ng DHVSU. Maglalaro po kami ng softball application sa Team Sports. Andito po yung mga classmates ko. Okay.
Si Anet, nagpapakit lang.
Si Annette, ito ah. Nagpapaganda lang.
Hello!
Matanda.
<laughs> Okay, okay pa. Okay pa. Oh.
Laharbik.
Oh. Ano, nasan tayo ngayon?
Kapanganay yan eh. Nandito tayo ngayon sa hacienda ni Cruz. Ito ang hacienda ni Cruz.
Alis!
Hindi pala.
Kapanganay niya.
Hacienda ni Makmak.
Palayan na mo.
Video yan. <laughs> Video yan.
Oh, ay, video, video.
Alis,
Oh.
Picture na, video.
Ngeni tana miyabe abe.
Okay.
Welcome to
Hi!
Oh, yung palaka, yung palaka pala, yung palaka, palaka pala din.
Welcome to Springfield, Massachusetts.
Palaka! Hello to my relatives in Canada.
Hello to my dad in the Philippines.
Tamo na ka malati. Real time, big time. Puto ka na!
Oh, game, game.
Puto! Puto ka na! Bag! Binabati ko si nanay, si tatay, si ate, si kuya. Nandito ako ngayon sa Real Time Big Time!
Kuya Willie, ang gwapo mo pala! Crush na crush kita! Pahag!